Ano to P B A? Sa Game one ng twenty twenty-five P B A All-Filipino Conference kagabi kung saan nagtuos nga ang T N T Tropang five G at San Miguel Beermen, eh may iisang tawag talaga na bumulabog sa atin kasi napaka-absurd, parang hindi makatotohanan talaga. Kung hindi mo pa napapanood ito yon, noong sinalo po kasi ni Mo ang bola dito sa may free throw line, sinize up niya itong si B G R. At sa mga hindi po nakakaalam, bumibitaw talaga si Mo mula rito sa area na ito at isa sa mga epektibong tira niya yan. Kaya rin po napakagat na lang itong si Ganuelas Rosser. Pero meron pa siyang isa pang kakaharapin pagkatapos niyan, itong si Kelly Williams mga idol. Pero nag-decide pa rin po si Mo to finish strong at dinakdakan niya itong si Kelly. Tumalbog ang bola sa rim pero eventually pumasok naman. And actually dapat ganyan na lang talaga yung nangyari. Sa pananaw ko lang din mga idol ay yun na dapat yun. Tumalbog lang yung bola sa dunk niya pero pumasok pa rin naman. Pero for some reason nga, binago po ng technical committee ang tawag at sinabi basket interference daw to or goaltending ng offensive player. Tama lang ba yun?
Causes the backboard to vibrate or grasp the basket in such a way that, in the judgment of the official, the ball has been caused to enter the basket.
Ayan ang sinabi ni P B A official Eric Castro patungkol sa naging desisyon nila na hindi counted ang dunk ni Mo. Wala tayong masearch na mismong rulebook ng P B A mga idol, no? Pero kasi similar lang din naman sa FIBA rules yung rulebook ng P B A. Siyempre may kaunting pagkakaiba lang sa P B A like yung oras ng per quarter, yung four-point line, then maybe iba pa. Pero kung tungkol sa mga goaltending, matik parehas lang yan sa FIBA at sa P B A. Sinabi rin ito ni Sir Yan
And uh, the basket interference and the goaltending also, uh, ina-adapt naman natin talaga yung sa FIBA. That's the same.
na ina-adapt daw nila yung sa FIBA, to which sabi dito sa Article thirty-one point two point four na official FIBA rulebook doon sa panglimang bullet na, and I quote, "Interference occurs when a player causes the basket to vibrate or grasp the basket in such a way that causes the ball to take an unnatural bounce or to change direction. Thus, the ball is prevented from entering the basket or is caused to enter the basket." End quote. So yan po yung explanation nila na si Mo, dahil sa sabit nga nung mga daliri niya, which is totoo naman, nabatak naman na talaga niya yung ring na tumagilid pa nga to, umalog-alog din yung mismong board mga idol, at kita nyo naman yun talaga. Pero ang tanong, dahil ba sa pag-alog na yon, eh nag-cause para pumasok yung bola sa ring? Kasi ayon sa rulebook, eh yun nga, if nag-vibrate yung ring or hinawakan mo nga ang ring or net na magiging cause na tumalbog yung bola ng hindi natural at nag-change direction to then pumasok, eh doon talaga magiging basket interference yon. And dito kay Mo, ang nirereklamo nila ay yung pagbatak nga at doon daw naalog yung rim. Pero ang tunay talaga na nag-cause ng pag-bounce ng bola ay ito, nabitin yung talon niya. Kaya yung bola ay tumama muna sa rim imbes na isalpak na lang niya kagad. Then makikita po natin dito na nagsisimula ng sumabit si Mo pero yung bola ay andun na sa ere.
Hindi pa umaangat gaano pero nasa ere na. So paano maaapektuhan yung bola nung vibration or nung pag-alog kasi sumabit nga si Mo, di ba? Pero pwede mo kasing argument na umaalog pa rin talaga ang ring at board nung pagpasok na. Though regardless if umaalog to or hindi man umaalog, mukha naman kasing papasok yun. Sadyang dunk lang yon na may lucky bounce talaga. Kaya nga kita rin natin sa body language nitong mga T N T defenders eh, na after nung dunk nga ni Mo, wala silang inastang parang nagre-reklamo kasi basically dakdak na may lucky bounce lang ang nangyari. At for sure yun yung nakikita nila sa mga oras na iyan bago pa i-rescind nung technical committee yung basket. And speaking of FIBA rules ito, FIBA to ha, laban ng Belgium at Slovakia kung saan itong Belgian player eh dadakdak din. At hulaan nyo kung ano ang nangyari. Tumalbog din po muna yung bola din saka po pumasok to. Ano po yung hatol ng ref dyan? Wala. Normal na basket lang kasi yun naman talaga ang nangyari. Nag-lucky bounce lang yung dakdak. Makikita rin po natin sa replay na nung dumakdak nga to, malamang sumabit din yung daliri niya sa ring na nag-cause para umalog din to. Kita nyo naman diba, umaalog pa kasi hindi masyadong stable yung kuha. Nakafix po sa board itong camera na kumukuha nito. Yung net, umaalog-alog din kasi nga nasabitan ng player yung rim. Hindi man malakas yung vibrate o alog, eh meron pa rin. Pero hindi nga pinansin ng mga ref yun kasi nga basic na lucky bounce na dakdak lang yun. Dito nga kay Westbrook dati, napaka-powerful ng dakdak niya na nagsa-sideways-sideways pa nga yung mismong board. Pero na lucky bounce lang din siya kasi yun naman talaga ang nangyari. Walang tinawag si ref and gano'n naman talaga dapat. Kahit pa after lumusot ng bola sa net, eh umaalog pa rin yung board pero walang tinawag yung ref kasi nga gano'n naman talaga dapat. Anong pinagkaiba nung kay Mo tsaka yung sa mga in-example natin, di ba? Pare-parehas lang dapat yon mga idol. Ang masama pa rito, hindi naman yung mga referee yung gumawa ng decision na iyon. Hindi nga raw napansin ng mga ref yun eh. Sinabi rin nila na silang technical committee mismo yung nag-decide nung hindi pag-count ng basket ni Mo. Hindi yung mga referee, mga idol. So may kalayaan sila na parang mamili ng mga ganong canceled basket kung kailan nila gusto. Though syempre dapat base pa rin sa rules. May every right silang gawin yon kasi nga sila yung committee eh. Pero yun nga, hindi naman sa nagmamarunong tayo pero counted dapat to. Lucky bounce lang kasi yung nangyari. Dakdak na yon na naging lucky bounce lang talaga. Plain and simple. Though may panglaban pa rin naman yung committee at may reasoning naman din sila. At yun naman din ang nanaig. Pero sa tingin ko, yun nga, no call dapat yon. Kaya sa inyo mga idol, tama lang ba yung mga referee o hindi? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.